Kung iniisip mo na nasaksihan mo na ang lahat sa FPJ's Batang Quiapo, nagkakamali ka. Ang eksenang ito ay nagpamalas ng mas matindi pang bigat, isang kombinasyon ng political intrigue, personal na trahedya, at matinding paglalantad sa mata ng publiko. Sa bawat minuto, pinapaala ng palabas kung bakit milyon-milyon ang patuloy na sumusubaybay. Mula sa simula, makikita agad natin ang pulso ng operasyon, ang pagkakahuli sa mga miyembro ng Montenegro clan. May kasamang tensyon sa pagitan ng mga opisyal at kay Mayor Guerrero na tila sabik gamitin ang sitwasyon upang makakuha ng political mileage. Ang usapan nila ay diretso, isa-isang iniharap ang resulta ng raid, ang mga nakalap na ebidensya, at ang estado ng mga pangunahing tauhan gaya ni Ramon Montenegro na ngayon ay nakaratay sa ospital. Subalit ang totoong highlight ay hindi lamang ang raid, kundi ang press conference na agad inorganisa ni Mayor. Sa harap ng media, ipinarada ang mga akusado at pinakilala bilang mga miyembro ng Montenegro Drug Syndicate. Sa puntong ito, ramdam ng mga manonood na may dalawang larong sabay na nangyayari, ang laban sa kriminalidad at ang laban sa politika. Hindi lamang ito tungkol sa hustisya, kundi kung paano ito ipapackage at ibebenta sa masa. Napakatalino ng pagkaka-frame ng eksena. Habang ipinapakita ni Mayor Guerrero ang kanyang imahe bilang tagapagligtas ng Maynila, malinaw na may mas malalim na motibo: sirain ang kredibilidad ni Tanggol Montenegro. Ipinahayag niya na si Ramon mismo, ang ama ni Tanggol, ay utak sa likod ng sindikato at pinapalabas na marumi ang pinagmulan ng kampanya ni Tanggol. Dito lumalabas ang tanong, hustisya nga ba ang tunay na layunin o isang political demolition job? At hindi natapos doon. Dumagdag pa ang emosyon nang ibalita ang sinapit ni Vice Mayor Olivia Guerrero, isang malapit na kamag-anak cash ngayon ipininta bilang protector ng Montenegro Syndicate. Sa kanyang pagkamatay, ipinakita ng serye ang masakit na kahihinatnan ng paghalo ng droga at politika. Ang mga pamilya ay nagkakawatak-watak, ang tiwala ay nagigiba, at ang pangalan ay permanenteng nadudungisan. Kung babalikan ang galaw ng kamera at pagsingit ng iba't ibang perspektibo ng mga karakter, makikita ang sining ng storytelling dito. May bigat ang bawat linya, mula sa desperasyon ng pamilya hanggang sa galit ng mga kaalyado at ang kasinungalingang ipinapasa bilang katotohanan. Pinakamatingkad ang karakter ni Mayor Guerrero, isang taong bihasa sa public image, marunong maglaro sa opinyon ng tao at handang gamitin kahit anong trahedya para sa kanyang sariling kapakinabangan. Samantala, sa kabilang panig naroon ang personal na hinagpis ng mga karakter gaya nina Marites at Santino. Ang kanilang paghahanap ng katarungan para sa kanilang mga mahal sa buhay ay nagiging masalimuot dahil sa higpit ng kapangyarihan ng mga Guerrero.
Ang eksena ng pag-awat kay Santino na huwag puntahan ang kanyang ina sa presinto ay nagpakita ng tunay na kahinaan ng tao, pagitan ng pagmamahal sa pamilya at takot sa kapangyarihang hindi matalo. Sa kabuuan, ang eksena ay hindi lamang isang simpleng paglalahad ng raid. Isa itong komentaryo sa lipunan, paano ginagamit ng mga makapangyarihan ang batas at media upang kontrolin ang narrative. Habang ang masa ay nanonood at naniniwala, may mas malaking laban na nagaganap sa likod ng camera. Ang tanong, sino ang tunay na may hawak ng katotohanan? Kung susumahin, may apat na malalaking elemento na bumuo ng eksenang ito. Politikang imahe. Ginamit ni Mayor Guerrero ang raid para palakasin ang kanyang reputasyon at wasakin si Tanggol. Trahedya ng pamilya. Ang pagbagsak ni Vice Mayor Olivia ay nagdagdag ng emosyonal na bigat, nagpapakita kung paano winawasak ng droga ang pamilya. Manipulasyon ng media. Ang press conference ay hindi lang para maghatid ng balita, kundi para kontrolin ang pananaw ng publiko. Personal na pakikibaka. Sina Santino, Marites at iba pa ay nahulog sa gitna ng labang mas malaki kaysa kanila. Hindi maikakaila, ito ang uri ng storytelling na nagpahawak sa manood hanggang huli. Pinapaisip tayo kung sino ang tunay na bida at kontrabida at kung hanggang saan ang kaya ng isang tao para manatili sa kapangyarihan. At narito ang hook na hindi mo matatakasan. Kung lahat ng ebidensya ay kontrolado ng ilang makapangyarihan, paano mo malalaman ang totoo? Sa susunod na mga eksena, masusubok hindi lang ang tapang ni Tanggol, kundi ang tiwala ng taumbayan. At ang pinakamalaking tanong, hanggang saan ang kayang gawin ng isang pamilya para ipaglaban ang pangalan nila laban sa kasinungalingan?